Libre. sixty-nine. Pa-shoutout naman dyan, oh. Yung diwata ng diwata ng panty. Panty shampoo. Ito, diwata ng mga Chinese. Uwi na tayo. Wala naman tayong mapapala dito. Naglalaba. Ha? Try-try lang tayo mag-vlog. Baka sakali sumikat. Sikat, pahingi naman dyan, oh.
Ano ang hingin mo?
Pera.
Wala daw. Hindi kinta.
Uy, pahingi naman, oh. Pahingi.
Kuha ka. Kuha ka lagayan, seventy-nine.
Magkano ba ito yung ganito? Okay, ito.
Kuha ka lagayan.
Ah, seventy-nine pala. Mahal pala yan.
Alam mo ba, sa tag-init, kung ikaw ay pipila dito sa Diwata Pares Overload, huwag nang mag-alala dahil may halo-halo na sa Binibini.
Isama mo si Pio. Pio, isama ka, Pio.
Hindi, kumusta mo yung relasyon nila dalawa?
<laughs> Hindi naman marunong magligaw yan, Pio. <laughs> Hindi marunong magligaw. Alo, ayaw niya din tuloy, umalis. Ano, hindi nakaklik kaya, no?
Ah, hindi nakaklik. Ano yun, naka-play na yan?
Ayaw na gumagana.
Hi.
Oo, naka-play yan. Ano ka ba?
Ka Karate Kid. Karate, Karate Kid ng Mindanao.
Tara, sige.
Saan si Jackie Chan?
Hati tayo dyan. Hati tayo dyan.
Doon na yan.
Sige. Puntahan natin si ano.
Sino?
Samahan mo ako, Tita. Puntahan natin si bahay ni ano ba? Ikot na isang konting ikot lang doon kay ano.
Ah, ano, mamamas ko tayo. Saglit lang, ihatid ko kayo dito.
May sakit para si Diwata. Ano, eh, sabi niya, may sakit daw siya.
Gamutin natin. <laughs>
<laughs> Ano yung gagamot? Ayun si kapatid, ang kapatid ni Diwata ba?
Diwata, alam mo ba? Alam mo ba? Ah.
Parang wala na, parang wala nang, parang wala nang magulang.
Wow! Legs!
Tara, puntahan natin.
Saglit lang ba? May hatid lang.
Pahingi na, hati tayo dyan.
Saglit lang. Lagayan mo, boy.
Mabuti ka mo, tinangga, mabuti ka mo wala nang sounds, kaya napapag-vlog ako. Pag may sounds kasi, makaka-copyright tayo eh. Sakto.
Eh, ka na.
Kahit maulan, may tao. Mandami pa rin tao doon.
Kakalabas lang eh, pumasok ulit kasama pakiramdam.
Oo nga eh.
Oh, nakakaawa, no? Parang solo-solo na lang dito.
Baka naulanan.
Tapos pinagbabantaan pa.
<laughs> Ha?
Di ba may nagbabanta sa kanya yung mga ano, yung mga, yung mga clearing.
Sino sabi? Ah, wala yung matagal na yung issue yun.
Wala, gobyerno yun, mahirap din ano yun eh.
Hindi. Hindi naman.
Video-video lang para lang ano. <laughs> Para sumikat. Hindi naman sikat. Ito na ba yung sa akin?
Wow, tapos lagayan niya.
Ay, sa kanila. Masama ang pakiramdam ni ano. Hmm. Galing ako doon kanina. Ha? Oo nga no.
Ah. Dito tayo.
Ayun ba yan ka? Loko-loko. Pahingi naman dyan. Hati tayo. Ay, kay Christina ba yan? Ah, nilibre niya. Binuksan naman pala niya eh. Ayun, bukas ulit. Siya lang talaga naantay. Gina, hati tayo eh. <coughs>
Oh.
Dapat dito na lang tayo mag-vlog oh. Saan kaya?
Uy.
Ay, nga pala.
Uy, huwag dyan, may nag may mga sinasampay dyan ng mga hindi maganda.
Hindi, wala. Iniikot ko, ginanong ko oh.
Oo nga, baka mamay, patan mo yung sinasampay dyan, gagi.
Hindi, di naman mata, di naman maano makuha kasi nakaharap dito.
May nagsasampay pa naman dyan.
Nakaharap dito yung cam. Ewan ko dito, ayaw niya maano.
Hindi, may sinasampay.
Sampay. Sino?
Ay, ay, akala ko sinampay na eh.
Wala, hindi naman makita.
Oh, <laughs> panty. Panty daw.
Bilisan mo na.
Madali.
Meron nga ako dito, kaya lang ano, wala silang barya, isang libo kasi to.
Ah, ang yaman mo pala eh.
Oo, oh, sinubukan ko nga bumili, ayaw.
Yaman mo pala eh.
Tala, bukas ulit pala.
Wala ko na, bukas na. Bahay ni Diwata.
Oh, sarado ulit. Sarado. Oh. Andyan si ano, yung Alvin, di ba?
Kaya okay lang daw masarap eh.
Baliw naman talaga yan.
Okay lang daw yung masarap.
Ha?
<laughs> Okay lang daw masarap.
Nahalo pa nga eh.
<laughs> Marinig.
Alala rinig ni ate. Ala ka.
Uy, tama na, tama na.
Nakakadalawa na, dalawa ni.
Ala, ala, narinig ka. Ala.
Hindi nga.
Obe daw, obe daw masarap.
<laughs>
Hindi ka pa nga natitikman eh.
Sasapin mo na kasi yung nasa ilalim.
Kaya nga, sisig nga natin, kaya nga halo-halo eh.
Isik? Parang isik. Because na ito siguro.
Balita ko, crush mo daw siya. Ayan o, Diwata.
May nanligaw nga kay Diwata kanina eh.
<laughs>
Kailangan yata yan ng yakap soul si Diwata ngayon.
Isang gabi lang yan. Bukas yan, na, ano na yan. Parang trangkaso. Kita mo sa mukha eh, nakasimangot eh. May naramdaman na hindi maganda.
Takam na takam na eh. Tumubo ka na kasi. Eh, magmumuwa daw. Tulog. Diba di?
Sa may-ari ba to?
Nanaginip siguro to ng muwa.
Lo, nagdagdag na ulit? Nadagdagan? Hindi. Ang alam ko yung un... Ha? Hindi, yung BIOS iba to eh. Iba na naman to? Bago?
Ito nga to.
Ay, di ko na nakita na ano to, na ginamit. Hindi, BIOS ang ginagamit.
Ay, hindi. Mitsubishi to.
Hindi ito kasi may Mitsubishi ito eh.
Hindi to.
Kay Kuya Pio.
Mitsubishi to. Ate. Mirage to.
Kaya nga.
Nandun. Ay.
Magkano yung ganyan, ma'am?
Ano po?
Ay, nasa loob yata.
Nata.
Same. Pwede utangin.
Pwede utangin? Sige po, utang din muna yung halo-halo.
<laughs> Para tabla lang.
I-post mo muna ayan. May sasabihin ako, i-post mo muna ba? Yeah, i-post mo muna yan. I-post mo, please, please po, please po.
Ayoko. Oh, ayan na.
Ano yun, ano yun?